Anong ganap sa mundo ng showbiz? Isang kumpirmasyon mula mismo kay Jeric Raval ang nagpatibay sa matagal ng usap-usapan. May dalawang anak na sina A J Raval at Aljur Abrenica. Sa panayam ng entertainment press kay Jeric Raval noong Sabado, August twenty-three, twenty twenty-five, sa victory party ng pelikulang Mamay sa Quezon City, diretsahan niyang inamin na may dalawa na siyang apo kina A J at Aljur, isang lalaki at isang babae.
Tapos si apo mo?
Malaki na, malaki na.
Lolo ba tawag sa'yo?
Sino doon? Kasi marami ako apo. fifteen na ang apo ko, fifteen.
Hindi, kay A J.
Ah, bata pa.
Bata, ilan taon na ba?
Papanganak pa lang eh.
Ah, oo.
Yung mga balita noon, noon, wala, hindi naman yun.
Ito lang talaga.
Ito lang.
Ganito lang. May ilang buwan na yung apo mo? Ilang buwan na siya?
Siyam?
Ah, nine months. So magwa one year old.
One year. Siyam, walo.
Sino kamukha?
Ako.
Yung kay A J ba? Lalaki babae?
Babae, lalaki. Babae, lalaki.
Dalawa?
Yeah.
Matatanda ang kapwa itinanggi nina A J at Aljur sa isang panayam kay Julius Babao noong twenty twenty-three na mayroon silang anak. Noon pa man, kumalat na sa social media ang larawan ng magkasintahan kasama ang isang batang babae, ngunit mariin nila itong pinabulaanan. Bukod sa dalawang anak nila ni A J, mayroon ding dalawang anak si Aljur sa dating asawa nitong si Kylie Padilla, kaya apat na ang kanyang mga supling. Ayon kay Jeric, hindi umano rebelasyon ang kanyang pahayag. Alam naman ng lahat ang totoo. Ngayon lang may nagtanong, kaya sumagot ako, aniya. Sa naging pag-amin na ito, tuluyan nang nabasag ang pagtanggi ng magkasintahan at nasubok ang kanilang kredibilidad sa mata ng publiko. Kung bukas na ang kanilang pamilya tungkol dito, kailan naman sila mismo magpapakatotoo sa harap ng publiko?